Papaayos ko na yung health center. Open the door.
Nababasa po yan, sir, yung ano.
Yorme!
Hindi naman po ba ang ano lang po. Ano po yung apaw na po sa talampakan.
So may lying in tayo dito.
Yes, before.
Before. Nobody visited you here for so long. I mean, could have been different by now. Hindi pa kayo binisita na
Nandun po yung medtech.
Supposed to be.
Na-pull out na po yung GeneXpert machine kahapon.
Oh, yun. Ang laking bagay ng GeneXpert machine.
Dito po kasi is diretso pa po ito paakyat.
Wala na,
Hindi siya. Oriented tayo.
Kami hagdan.
Opo.
Access.
Opo, sa third
Binondo pa naman. Marami tayong ano dyan, mga taga San Nicolas. Mahihirap natin yung... We'll fix it for you. Tomorrow we're gonna start fixing the emergency room ng Sampaloc.
Ano yung plano, no, na inspection nyo kahapon?
Yung parang ginawa niyo doon sa hospital sa Sampaloc. Makikita mo talaga na pag natapos, aaliwalas.
I-layout natin para
I-relay out ninyo based sa requirements ng health center. Ganun pa rin, kausapin niyo sila. Ano ba yung mga gamit dito, anong function. We're gonna fix these things. Ang tulo galing sa third floor.
Sa third floor.
Ayun.
Wala naman.
Mas madali.
Ay, sorry.
Tumutulo sa second floor eh. Ba't tumutulo yun second floor?
Yeah, I think nakuha nyo na yung ano nyo.
I got
Nakuha nyo na? Ha?
Kasi kawawa yung mga patient namin, TB patient. Tsaka yung mga bata pa po.
So okay lang sa inyo ganito to?
Hindi po. Pero dalawa na sir ang pag-aampon sa amin.
So which is which? Vacate it, go to another health center for the meantime, we fix it, then you go back here. Change gives discomfort temporarily. But I cannot see yourself working in and out every day.
May nakuryente
Lalo na po sa taas namin. Kasi nung doon sa taas po basa, tsaka yung saksakan.
Kaya nga, maswerte kayo, nag-iikot yung director ninyo. Siya nag-abiso sa akin eh. Kaya sabi ko, immediately I order the shutdown. Para doon muna kayo sa isang health center na bubuksan. I'll fix this. Okay. Pero nakuha niyo na yung ano niyo, ha? Madami ba? Madami? Makakabuhay ba ng pamilya? Abangan niyo sa December.
Basa, basa. Tulo ito eh. Center basa. Basa, basa.
Health Center Resort.
Ano naman to? Ang ganda ng, alam mo maganda yung structure eh. Maganda yung structure eh.
Yung tender loving care lang.
Ito, ang ganda oh.
Opo.
Meron silang ano, lanay.
Dapat to sliding ngayon.
Sliding, tapos ano, yung ano.
Para hindi papasukin.
Sayang.
Table
Paanakan.
Dati pa na.
Kaya nga, pwede naman natin ibalik yung paano. Maganda. Huwag mo na maganda. Kasi ang gaganda ng structure eh. Maganda yung mga structure mo. Ano lang natin, kulang lang sa TLC. Pabayaan lang.
Baha, second floor. Third floor. Pati second floor, baha. Tingnan mo naman. Ay, kamamatay mo dito, hika eh. <laughs> Oh, hikain ka rito ng ano eh, mold, ano yan, mold?
Amag po.
Eh, delikado yun sa bata. Tapos nagtatrabaho kayo, supposedly nagbibigay kayo ng health services, pero you are unhealthy working environment. Okay. Ayan. Pinagtsagaan niyo ito.
Opo, Mayor. Naglilimas everyday. Naglilimas everyday.
3 years. Ito paanakan. Kaya meron tayong model. Ayan, pwede tayo paanakan. Andres, oh. Tingin ko, dyan dito. Ayan.
Makikita niyo po.
Pero private yun. Madulas, ha?
Meron siyang access.
Bumaba.
Again, galing dito sa hindi rito galing. Sa klase niya. Kita mo yung ano, shower? Lahat ng tubig na wala sa ano tawag doon? Baka masyadong dikit. Dito galing, di ba? Parang yung ano kanina. Kaya sa Biga galing. Hindi dito. Ito nga ito rin sa ano. Ito yung walang gobyerno. Ito, literal na walang gobyerno. Eh, yung sinasabi ko. Yung kanina pinag-uusapan natin. Wala na. Tapos meron tayo yung train sa labas. Tapos yung gabi. Kasi ito, pinupuntahan mo. So, ang lagay niya pa ganito. Dito may ganyan. Tapos, wala sa drain. Drain.
Pagka nagtatrabaho ka, kung saan ka dito,
Saan talaga? Halika. I want you to open room, Everything. Prepare mo.
Tapos mag-after tayo.
Ano ang uniform niya? Oh. Sir, maliligo tayo. Yeah. Hindi, ito pinakamagandang health center sa buong Pilipinas. May water resort. Wala bang ganyan-ganyan nakita ospital na Sampaloc? Kaya pinayos ko. Bukas mag-start na.
Hindi, ito worse. Kaya,
Grabe.
meron ba dyan?
Ito po kay Sir, may tayo.
Bibilis ako na.
Bilisan lang. Sa gilid, sa gilid, sa kaliwa.
Oo, dahan-dahan. Dahan-dahan po. Slowly.
Dahan-dahan lang. Ito na isa kamay mo.
Tinayo ito ng panahon ni Naida Kalari.
Pinayod pa. Anong year?
Parang first term pa. First term na yata yan. Wala, wala yan.
Pasensya na kayo. Kaya kayo ng Yung bang uniforme nyo, iba-iba?
BNS po. BHW.
Ha?
Barangay Nutrition Scholar po and Barangay Health Workers.
Magkaiba uniforme nyo?
Yes po.
Yung mga pangalan ng politiko yung uniforme nyo.
Humingi lang po namin yan.
You know, I don't like that. Wala nga kayo nakikita ang pangalan ko sa
Yes po.
Tigilan natin yung mga politiko-politiko. Kita nyo nga nangyari sa inyo. Talagang ipinagmamalasakit nila yan. Hindi kayo ako.
Pwede po kaming mag-request para sa 2 kasi may ino-offer po sa amin ng 2 na pwesto po para po hindi kami para yung
Na Ano yung 280?
Bernard Go po. Ay.
Na ng isang lugar para doon po kami pwedeng temporary mag ano.
We fix everything first. First things first. Your problem, because you cannot deliver healthcare without proper and good working environment facility. Huwag tayo mag-band-aid-band-aid. Let's confront the problem, fix it, bring it back to top-notch service. I cannot imagine yourself working like this. Nandiyan na yan. Sige. Sumunod muna kayo sa inyong leader.
Asuncion Corner San Nicolas, sir.
We'll fix this. As soon as possible. The specialists, the architect and engineers can now do their job, come up with a design based on your needs and delivery of service. Tigilan niyo na yung mga politiko ko. Education, healthcare, no politics. Let us not engage into basta ayusin na lang natin. Okay. Pwedeng hindi. Paano kayo nakasigurado?
Kasi kinakabahan po kami.
Bakit? Sino nagsabi
Ako hindi, kasi kaagapay ako.
Hindi, hindi yun. Sino na?
May hearsay po. May hearsay.
Kaya nga, who made the chismis?
Pero lumalabas po December na lang. Na December na lang daw.
Yorme kami, Yorme. Wala po kami libre pamasahe.
Chismosa kayo lang.
<laughs> May libre po ba kami pera? Wala kami libre pamasahe.
Yeah, that's a problem with government.
Ito po pumirma sa amin, kaya nagkami.
That's a problem with government. Government itself, chismosa.
Kailangan, sir.
Eh, bahala, ayaw mo makinig sa akin. Putol kayo ng putol sa sinasabi ko. Okay na yan.
Pandemic.
Sumweldo ba kayo?
Yes!
Nakuha niyo yung professional fee niyo sa MHD.
Ha? PhilHealth.
Sherry. Opo.
Ang tawag doon professional share. Nakuha nyo?
Opo.
Oh. Wala pa tayong pera nun. Partida pa yun.
Ano? Galing ni Yorme.
Now, are you going to have a job or not? Depende sa performance nyo.
Yes.
Kasi ayoko mag-hire, katulad ng mga nakaraang panahon, hinahire lang kasi politika.
Opo.
Gets nyo? At ang masasakripisyo, yung mga nakabalik. Sila masasakripisyo ng mga permanent. Dahil in-squeeze ng in-squeeze ng politiko para ipamigay yung JO, ang natamaan, empleyadong nagtatrabaho. Tanong ko, nagtatrabaho ba kayo lahat?
Opo!
O bakit kayo kinakabahan?
Eh.
Sa ko man.
Malakas po loob namin.
Hindi, kaya ang politika ngayon, eh, hindi pa rin tumitigil yung mga talunan. They still bother you. But they are not bothered about your situation. They are bothered of their politics. Kung sila naging mabuti, doktora pa sila, doktor pa yung isa, o ito yung itsura niya. Hindi, real talk. Real talk lang. Okay, kaya pumanatag kayo, huwag kayo nakikipag chismisan. Gawin niyo yung trabaho niyo. We're gonna buy more equipment, more people for you. There's so much ahead of you that are coming. Sa totoo lang, in all honesty. Things, equipment, more. Magbuti lang kayo. Tigilan niyo yung ano, pakikisapakat sa mga politiko. Walang dulot na buti yan. Ang umaasa ngayon ng tao sa atin. Ang gulo-gulo na nga ng bansa. Naguguluhan ba kayo? Ako din. But way forward, moving forward, we must deliver what we should be delivering. O, ngayon, tayo rito lahat. Simula dyan sa 4B, tayo lahat. Anong industriya kayo? Anong bahagi kayo ng gobyerno? Health sector. O, yun ang trabaho natin. Ganun lang kasimple. Nothing more. Magtrabaho kayo, sumunod kayo sa inyong direktor. Director Padilla, may mga gawain, may mga seminar na gagawin. Paano kayo mapabuti as BHW, as nutritionist? Paano kayo mapapabuti in terms of efficiency of services? Ito hindi efficient, ito worse. This is Somalia. This is Africa. This is Africa. Hindi, totoo.
We are in a modern time, capital of the country, and you have that kind of facility. Oh, kaya ako sinisilip. Pag hindi kailangan ng empleyado, dahil lang sa politika para maging leader, oh, tanggal. O, ikaw nagtatrabaho, matutulog kang mahimbing. Kaya na ang pag-chismis. Ang chismisin nyo yung first person. Yung first person encounter. Hindi naintindihan. Ibahin natin, dati pupunta sila rito para magparehistro sa PhilHealth. O, ang magiging next direction natin, pupuntahan natin sila sa bahay. Yun ang next direction natin. Susuyurin natin ang buong Maynila. Nagawa na sa Baseco yan, nagawa namin. Alam ba yun? Ano mas effective? Yung sila pumupunta sa hospital, mas na-appreciate ba ng tao?
House to house. Yes po.
Exactly. Then, you are doing your job efficiently. And if every one of you, you do your job, then we are an efficient government. Because a government is composed of different parts. Parang makina. Isang tornilyo lang din ang mali, kakarag-karag na yung makina. So, what I ask from you, okay, first things first. What you ask me, may sagot. Pumanatag kayo kung kayo nagtatrabaho. Huwag niyong entertainin. But what I ask from you is, tayo nasa public service, hindi sa political service. Remember that, ha? Hindi natin pinaglilingkuran yung politiko. Ang pinaglilingkuran natin, tao. Naglalagay tayo ng mga politiko sa gobyerno kasi ang paniwala natin, magaling sila, supposed to be. O, pagtapos nun, trabaho na tayo. Yun ang gawin ninyo. I will give what is due for you. O, dati, nababalitaan ko, 300 pesos ang share, 500 pesos. O, ngayon, magkano? May 150 pa. Kasi ang nabibigyan ng magandang share, yung malapit lang sa kusina. Ugaling-ugali yan ng politiko. O, kung sino lang yung mga kadikit niya. But with the new policy, equal. Non-medical, medical. Tapos. Ano kasi? Kaya sa December, malamang, kung ano tinamaan nyo ngayon, malamang dumoble pa yun.
Ngayon, ang hinihingi ko lang sa inyo, may adjustment sa buhay nyo. Medyo malayo, medyo hirap. Ang importante, may trabaho. Pagdating nga na kasi, may chicha. Tama ba? May trabaho bang madali? Mag-contractor ka, pwede. Pero, di ba, mahirap ang trabaho. Kaya ako nga, itong area na to, MD Santos na to, inikot ko ito nung araw. Dito ako nagbabasura nung araw. Oo. Meron tayong tambakan sa Divisoria Mall, sa Yellowan. Kaya sinasabi ko, pero basta ako wala akong panginoon. Trabaho lang kayo sa kanya-kanyang field of work. And I will not allow even a single day for you to have this kind of facility. You cannot work better with this. And in fact, yung mga may sakit, baka lalo pa magkasakit. Nauntog sa bintana, namatay na tetano. Puro kalawang na, wala na. Sige, I know, ako muntik madulas eh. Mag-iingat kayo. Time to adjust, we adjust. Time to rebuild, we rebuild. We will innovate. We will not stop to be efficient. Huwag kayo mag-alala, totoo wala tayong pera. Totoo yan, wala nang politika. Pero iraraos ko kayo. Pipilitin kong, sa totoo lang, hindi na ako mapagkakatulog araw-araw. Pero, may awa niyo. Okay? Ingat kayo. Tayo lahat. Halika rito, Direktora. Two sides. Dito kayo lahat. Dito muna sila. Tapos kayo. Para magkasya. Kanino to? Kanino to? Oh! Malapit sa ito. Sa inyo. Bigay lang.